Pag sinabing Amalia Fuentes, anong unang pumapasok sa isip nyo? Malamang, movie queen, icon, alamat ng pelikulang Pilipino. Tama naman lahat yan. Pero alam nyo ba, sa likod ng lahat ng kinang at tagumpay, may isa pang kwento si Amalia. Isang kwento na medyo masalimuot, masakit at puno ng drama na parang pelikula rin. Ito ang kwento ng dalawang buhay niya. At dito natin makikita yung dalawang mukha ng buhay niya. Sa isang banda, yung kilala ng lahat, ang reyna, ang box office titan, ang icon. Pero sa kabilang banda, andyan yung pribadong katotohanan, isang inang nasasaktan, isang pamilyang may hidwaan. So paano ba nagtagpo ang dalawang magkaibang mundong to? Yan ang alamin natin ngayon. Okay, para maintindihan natin yung buong kwento, kailangan nating mag-rewind. Simulan natin sa umpisa. Paano nga ba nakarating sa trono ang isang babaeng galing sa simpleng buhay? Alamin natin kung paano ipinutong sa kanya ang korona. Ang Elizabeth Taylor ng Pilipinas. Wow! Hindi yan basta-basta ang nickname, di ba? Parang sinasabi na niya na siya ang standard ng ganda at kasikatan noong panahon niya. At totoo naman, siya yung pinakamataas ang bayad, siya yung pinakasikat. So yung titulo na yan, hindi lang yan papuri, yan ang nagpapatunay ng status niya bilang tunay na reyna. At tingnan niyo kung gaano kabilis ang lahat. nineteen fifty-six, nanalo siya sa isang talent search. Sampung taon lang ang lumipas, boom, hawak na niya ang FAMAS Best Actress Award. At hindi pa siya tumigil dyan, kasi by the seventies, producer na siya, may sarili na siyang kumpanya, grabe yung akyat. Hindi to basta pagsikat, ito ay pagdomina sa industriya. At dito na papasok yung isa pa niyang side. Hindi siya nakontento na artista lang. Naintindihan niya na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang sa harap ng kamera, kundi nasa likod din nito. Dito natin makikita kung paano siya naging isang business mogul. Aktres, producer, screenwriter, pati direktor. Halos lahat ginawa niya. Hindi to basta listahan ng trabaho, ah. Ito ay isang power move. Sa isang industriya na karamihan ay pinapatakbo ng mga lalaki, sinigurado ni Amalia na siya ang may hawak ng baraha. Siya ang boss. Siyempre, lahat ng talino at diskarte niya, nagbunga yan ng yaman. Totoong yaman. Naging isa siya sa mga pinakamayamang aktres sa Pilipinas. We're talking multiple properties ha, hindi lang dito sa Pinas, sa New Manila at Magallanes, kundi pati sa San Francisco sa U S. So yung korona niya, may katumbas na ginto at maraming maraming lupa. Pero dito na nagbabago ang tono ng kwento. Kasi habang umaarangkada ang kanyang imperyo sa publiko, may isang malalim na lamat naman na nabubuo sa kanyang pribadong buhay. At itong lamat na to, hindi mananatili sa dilim. Sasabog to sa harap ng buong bansa.
At ang sentro ng lahat ng gusot? Pagmamahal. Isang matinding pagmamahal. Ayon mismo sa kanya, wala raw siyang minahal na kasing tindi ng pagmamahal niya sa anak niyang si Liezl. Pero alam niyo yun, di ba? Kapag sobrang tindi ng pagmamahal, sobrang tindi rin ng sakit kapag nasugatan. At yun mismo ang nangyari.
Aray! Yan. Yan yung mga salitang talagang tumusok sa puso niya. Imagine, yung anak mo, lumalaban sa cancer, tapos sa isang public interview, nagpasalamat sa ibang tao para sa suporta. Pero ikaw, yung nanay, hindi nabanggit? Parang tinanong niya sa buong mundo, "Hello, ako, nasaan ako sa kwento?" Sobrang sakit nun para sa kahit sinong magulang.
Kaya dahil sa sakit na naramdaman niya, dinala niya sa publiko ang kanyang mga hinanakit. Ito yung side niya. Siya raw ang nagpalaki kay Liezl mag-isa. Nagbigay siya ng lahat ng klase ng suporta, pero ang pakiramdam niya, yung pera lang yung tinanggap. At ang pinakamasakit sa lahat, feeling niya wala siyang nakuha pabalik, kahit pasasalamat man lang.
At may isang specific na halaga na naging simbolo ng lahat ng hinanakit niya, two hundred thousand pesos. Ito raw yung binigay niya para sa medical trip ni Liezl. Pero hindi to tungkol sa pera eh. Para sa kanya, yung two hundred thousand pesos na yon ay naging ebidensya ng tulong niyang binaliwala. Ito yung numero na paulit-ulit niyang binabanggit sa mga interview.
At dito na nahati ang opinyon ng publiko. May mga nagsabi, karapatan niyang ilabas ang samang loob niya, ina siya. Pero marami rin ang nagsabi, sana pinag-usapan na lang nila ng pribado. Dito talaga lumabas yung tanong, 'di ba? Kailan nagiging valid na ilabas ang pamamilyang problema sa publiko? At saan ba yung linya sa pagitan ng pagiging ina at pagiging isang public figure?
At itong hidwaan na to sa pamilya, naging anino na sumunod sa kanya hanggang sa kanyang mga huling araw. At ang huling kabanata ng buhay niya naging mas madilim pa dahil sa mga sunod-sunod na trahedya.
Grabe ang bigat ng mga nangyari. Noong two thousand fifteen, pumanaw ang kaisa-isa niyang anak. Isipin niyo yung sakit noon. Tapos, ilang buwan lang ang lumipas, siya naman ang na-stroke. Dahil doon, yung huling apat na taon ng buhay niya, halos paralisado at bedridden na siya. Napakatinding pagtatapos para sa buhay ng isang reyna.
At heto yung huling at marahil pinakamalaking kabalintunaan sa buhay niya. Ang babaeng nagtayo ng isang napakalaking imperyo na sobrang talino sa negosyo ay pumanaw ng walang valid will. Can you believe it? So nag-iwan siya ng hindi matatawarang legacy sa pelikula, pero sa pamilya niya, nag-iwan siya ng isang magulo at hindi nalutas na usapin sa mana.
Kaya balik tayo sa tanong, paano natin siya aalalahanin? Bilang si Amalia Fuentes, ang reyna ng pelikula, o bilang si Amalia Muhlach, ang inang may malalim na sugat sa puso? Siguro ang tunay niyang pamana ay isang paalala na ang pinakamaningning na mga bituin mayroon ding madilim na bahagi. At sa likod ng bawat korona, may isang taong, tulad nating lahat, na naghahanap lang din ng pagmamahal at pag-unawa.